Hindi ko na videohan na dulas yung isa. <laughs> O, isang hilera, isang hilera. Isang hi- isang linya.
Isang linya ka raw, isang linya.
Isang linya.
Ang may lumin dito.
Ang may lumi diretso dito. Ang may lumi ha, diretso dito ha. Si Alan. Isang hilera lang po para hindi magulo. Yan. Ay, ading ko. Iduol diriga. Ay layo ka man. Mm. Dito, tatang, dito. Dito, diretso. Ah, pampalakas. Energy drink. Pampatibay.
Pepsi, ang Pepsi.
Awang Pepsi pay. Ay, ano, ito na lang energy. Masarap to. Pampalakas yan. Ayan guys, naka one line lang sila kasi nga para mas mabilis.
Ah! Wow, nay! Haan kami kita tubli sa baw yun kura.
Oh, may itlog ka ba ya? May itlog ka na ba? Ayan, meron na.
Kurang sa baw yo, ya.
Hmm? Nahuli ang ano pa. Ito na yung second batch. Mga second batch na to.
Hello.
Yun ang first batch. Nasaan na ang tuta? Ang third batch. Oh, mag-ano na kayo? Kumain na kayo.
Kutsara yun ay. Kutsara tayo umang.
Amen. Mmm, yummy. Yummy. Yummy food. Ayan ang fourth, fourth batch. Ang boss ng mixer cement. Nag-iisa. Nag-iisa na lang. Ewan ko yung iba nasaan na.
Mama naman.
Ay, tapos na. Tara, tingin tayo guys ng solar panel.
Can I come into your fantastic shop?
Yep, okay.
Yay! Solar panel.
What kind of solar panel you have? Also like five hundred fifty, five hundred.
five hundred, five fifty. Yeah.
What kind?
We uh we have Beyond Solar, Power Go, we have Trina, Trina.
I don't know any one of them. Keep Charlie all of them all.
Uh, good.
Ito pala yung ano, four fifty.
Yeah, you, you like that, huh?
No, it's straight.
Mahaba. At saka ito, five fifty.
Oh, really?
five fifty.
It's just dancing
Yeah, it's strange.
Straight? Yeah, straight, yeah.
For me, it looks like really like ooh.
<laughs> Oh, yeah.
because it's moving.
Ow! <laughs> Mamma mia. Where?
Ja, vi har sånn her òg.
Villar. S M ng Ilocos Norte.
We have been here before. We can go in and look later, maybe. Get something, I don't know.
Tara guys, mamasyal tayo dito sa Ilocos Norte. Oh, S M! City Hall ng Ilocos Norte. Tara guys, mamasyal. <laughs> Welcome to Laoag City!
Chaos, chaos. Lazada delivery.
Mm-hmm.
We should have. I don't understand why they didn't stop the road. Huh? It's really stupid.
Mag-park kami sa Welcome, tapos mag-tricycle na lang daw kami. Walang mapagparkingan din dito sa Ilocos Norte. Ang hirap mag-park. Wow!
We go.
Wow, parang nasa Italy kami.
We can uh, no, we not. So we need to go this way.
Parang nasa Italy kami mga beshi. Wala kaming mapagparkingan doon kaya <laughs> humarurot ang asawa ko. <laughs> Saan kami pupunta nito? Wow, Ilocos Norte! Yay!
This is the way we go down, yeah.
Mas gusto ko rito kaysa Vigan. Dito kasi sa Ilocos Norte. No, maganda.
Mas maganda daw. Pag picture ka sa sun, para mas maliwanag.
Hmm.
Para doon ka na lang pumuti.
Oh. Si Madam po ang may-ari dito sa bahay. Yan. Ayan si ate. Mayas, lahat po kami may mga asawang Norwegian. Ayan, ayan si Sis Maricel.
Hindi, eh, hindi na kamo ready. Hindi na available. Mga ano, taken na.
Oh, mga taken na kami. Mga asawa, mga Norwegian. Married with a Norwegian. Kaya mga taken na po kami. Four, four girls are taken. We are married. So please, stop it. <laughs> Ayan, no. Ayan, ito po ang bahay ni Madam. Ayan, ang ganda. Oh, beautiful house. Ayan, oh. Oh, yan po yung mga, ano, mga asawa nila. <laughs> Ayan po yung mga gwapo. Taken already. <laughs> Yung asawa ko wala, lumayas, nasa ano yata.
Nasa sasakyan na inantay ka.
Ay, nasa sasakyan na. Hala. Oh, yan oh.
Sa sasakyan na.
Ay, next time mag-billiard tayo.
Hindi tayo nagbilyar, kakainom.
Oo nga eh.
Kami naglalabo, kami asawa ko eh. Lagi kong, lagi akong talo.
<laughs> Ito po ang bahay ng kaibigan namin, Norwegian. Ito ang bahay nila. Ang ganda. Ayan, di ba? Ah, tingnan mo, oh.
Pang ano? Ah, ang galing ah. <laughs> Nawarak.
Wow!
Walang puma, walang mahulog.
Walang may pumasok. Kaya hindi wow. <laughs>
Pumasok yung pato.
Oh, next.
Sinong titira?
<laughs>
Hmm, si Madam.
Ang galing.
Asan yung puti?
Wala. Mamili ka kung ano pa kasi wala pa pumapasok eh.
Ay, so ito.
Sa'yo ang stripe. Pag pumasok mo, sa'yo ang stripe. Akin ang plain.
Okay, sige. Mm-hmm.
Akin pa rin ang stripe. Titirahin ko.
Yes, tirahin mo na.
Ay. Oh! Ay, ayaw.
Oops!
<laughs> Ayaw talaga.
Bahala na. Kung alin dyan.
Mukhang lumagpas ah.
Ala, nakaka-enjoy. Nakaka-addict pala to.
Ay, oo. Pag boring kami, no, ginagawa namin. Oh! My goodness.
Ay! Swerte!
Oh, ikaw ma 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 mamimili lang saan mo gusto pumesto.
Ito, mas madali.
Ay, punyeta. Panalo na yan.
Panalong panalo talaga.
Bullseye.
Nadulas! Na, nadulas yung kamay ko.
Boom eh.
Ay, ano ba yan?
Ano na itong mga to, hindi marunong.
Nangawit na yung taga-video. Ala, ingay ko ah.
Sabi yung nagbibideo, wala na.
Ilang minutes na? One minute. Ah, uh, <laughs> fifty-eight seconds.
Ay, nako! Oh, shoot!
Ops!
Na shoot!
Ah!
Hindi, naka-isko. Play na ko, play.
Playing ka, oh.
Talo ka na, Efren Reyes.
Wow!
Hindi na.
Muntik na nga. Ako kasi tira lang ako ng tira tapos hindi naman dapat may
Siyempre, piliin mo yung malapit sa butas.
Oo, wala talaga.
Toink. Okay.
Para ala April May papalikod ang mga ano, tirada.
Oo. Parang, eh, ano.
Plain kasi?
Oh, play na ko, stripes.
Paano nang tugpa? Ay!
Oh, counterpart pa. <laughs>
Apat kasi ang tingin ko. <laughs>
Duling ka.
Naduling ako. Ah!
Ay, shit.
Ang ingay ko ah. Ang ingay ko. Mm.
Oh, ay, galing ah. <laughs> Sa'yo, sa'yo ba yung hinulog mo?
Yun, yun talagang plano ko kanina eh. Oo.
Oo.
Ganun pala, padaplis-daplis lang. Oh, hindi na daplisan. <laughs> Oh my God.
Ay!
Oh, shoot.
Shoot! Sharpshooter ka pala, madam.
Laging boom, eh.
Strike ako, no? Huwag kang magpa-arte-arte, ah. Mag-shoot ka dyan. Ah!
Nag-aano yan? Nagpa-firing yan. <laughs>
Sana all. Sana all talaga. Strikein ko to, ha.
Oy, straight. <laughs> Ay, mo. Ah! <laughs> May nalalaman ka pa, straighten mo ah.
Ang ingay ko. Nakaka- nakaka-excite.
Ito, ito naman, laging bumabalik.
Oo. Sabi niya, hindi ako papasok. Ganito pala yung pangpaano, pangpawala ng stress.
Oo.
Oo, ito pala yun.
Pampalipas oras.
Oo. Kaya pag, mas maganda to kaysa Marites. Maaadik ka lang. Maaadik ka lang.
Ay, oo. Wala kang makukuhang kaaway dyan.
Oo, mas maganda to billiards kaysa Marites.
Walang baranggayan.
Oo nga, kahit kaysa mga magbabarangay pa kayo dyan.
Oo.
Mapapahiya pa tayo dyan. Ay, sharpshooter!
Doink.
Barangay, magmamarites tayo, magbilyar ka na lang.
Correct.
Ayaw niya pumasok.
Ako nga, mag- sabi ko mag-Candy Crush Saga ako kaysa mag-Marites. Oo, nagki-Candy Crush Saga talaga ako.
Uso pa ba yun?
Oo.
Hindi na. Matagal na kasi yan.
Yan yung pangpalipas ko ng ano, yung, no, yung nag, nung nagka-depression ako.
Kaya,
Hindi natin tapusin. Napagod na tayo.
pagod ka na.
O, ikaw naman.
May depression ka rin?
Hindi ko alam.
Para kang asawa ni Hans Peter.
Mm.
Sino?
Si Sabrina.
Oh?
Yung asawa ni Hans Peter.
Ano yun, ate?
Yung taga... Namit ko ba yun?
Oh, yung tumira dito, anong